Di ka lugi, mga. Yung tinda natin, mga kabady, laki oh. Good morning, mga kabady. Kukuha na ako ng isda. Pero kanina nakakuha na ako ng isdang dagat sa kasa. Medyo madilim kaya hindi tayo nakapag-video. Bumili nga pala ako, mga kabady, para may lalagyan yung ating ano, pang-vlog, eh, no. Ganda yan, mga kabady. Mura lang, 100 plus lang bili ko dyan, oh. Tuwing umaga. Wala pa masyadong tao kasi maaga pa. Mga kabady. Let's go! Wala pa masyadong nabili ngayon, mga kabady, pag sobrang aga. Gawa! Siyempre, yung iba, nag-aano pa lang, nag-aalmusal pa lang. Yung iba nga, ayaw magluto ng ano eh. Ayaw kumain ng kanin sa umaga eh. Gusto nila tinapay. Ba, ganyan natin mag-iisa. Bili muna tayo yelo. Bibili na tayo ng yelo, mga kabady. Aga magtinda ni Biho, ah. Bili na tayo yelo, mga kabady. Mga 10. Pabili po. Magandang umaga ho.
Ilan?
Ano lang ate, walo.
Walo.
Opo, walo lang. Po.
Japayuki daw.
Ah, japayuki po yung ganon.
Matigas na, matigas.
Isda natin. Isda natin yung yelo. Yung mga isda natin malalaki eh, ano. Wala akong ano eh, pusit ate, tsaka gulyasan lang tinda ko ngayon.
Ay, kaya pala. Ay, po.
Wala ka.
Ay. Yan. Sa pusit, kahit dalawang yelo lang mga kabady. Di ka lugi mga kabady. Huwag naman sana umulan muna. Aga pa. Napatak-patak na yung ambon eh.
Ah, ayan, kalay buko na.
Paggulyasan po, okay lang po bo. Dito sa isda nga lang mga kabady.
Naampo na naman yan, oh.
Ano? Oo. Lalagyan pa nga natin itong tubig.
Salamat.
Salamat po. Tayo mga kabady. Yelo na tayo. Pwede na tayo maglako. Kaya nga lang, sobrang aga pa. Punta muna tayo malabo. Kukuha tayo ng tilapia doon. Baka may tilapia. Ito, araw-araw ako dito, paikot-ikot lang. Makikita nyo dito yung mga binabiyahe ko araw-araw. Pag nagtitinda ako, mga kabady. Bakit umulan ka pa? Sama talaga ng panahon. Katatapos lang ng bagyo, may ulan na naman. Mag-aabis muna tayo mga kabady ng kapote. Buti, may baon ako lagi dito kapote mga kabady. Iba talaga yung may sidecar kami, bubong. Yun nga lang, matagal yun mga kabady. Mabagal pag tricycle. Pero safe ka doon, may bubong. Hindi ko pa nalaban tong aking kapote ah. Ito, dumi pa oh. Kaya magagawa, naulan na mga kabady. You know. But, bis muna tayo mga kabady. Para yung ano natin pang video. Yan naman eh, ano eh. Yung gamit natin camera ngayon mga kabady, ano yan, pwedeng mabasa. Kaya safe. Oh, ganda na no. Kahit nakakapote tayo mga kabady oh. <laughs> Ayos ano. <laughs> Ang ganda dito sa nabili ko eh. Talaga ang laki ng tulong ng mga Shopee mga kabady. Oh, umulan man, ayos na.
Makakapagtinda na tayo ng isda. Mamaya na tayo kumuha tilapia, maaga pa naman. Sigaw. Kasi pagsisigaw ka pa eh. Dito muna tayo. Baka may bumili. Ilang araw na kasi walang bumibili dito eh. Baka ngayon bumili na kasi mananawa naman yung mga nabili na isda pag araw-araw natin dinaanan tapos yung isda natin dala, yun pa rin. Yun lang problema, may ulan. Mababasa yung camera natin. Isda, isda, isda! Isda kuya, isda. Gulyasan, tsaka pusit. Oh. Pusit, mura lang. 240 ang pusit.
Ang gulyasan?
240 din. 220 lang sa'yo, gulyasan. Pakiyawin mo na isang ano, para nanagad.
200 yan.
Isda yan, mga kabady, mga suki ko yan.
Para hindi maligaw, alam mo
Yan, mga suki ko. Yan, pinakamaganda ko suki oh. Yan, maganda ate. Yan, tinda natin mga kabady, laki oh. Ayan. Ayan.
Bali, magkano yan?
618, 600 na lang. Buena mano.
Kalahati lang.
Ah, kalahati. Kalahati niyan. Yun, ganda ng buena mano ko.
Dating laki
Ay, maghihiwa ng isda mga kabady. Yun. Mga kabady, salamat. Magaan lang ano. Buti nakapasok tayo dito. Kahapon kasi hindi sila bumili. Ngayon, you know, yung mga kabady. Ang tawag dito mga kabady, gulyasan. Gulyasan yan ha. Wala na pre, para wala nang hulugan.
Ano sa sidecar mo?
Sa bahay. Service lang naman.
Binibenta mo?
Hindi, <laughs> ginagawa ko. <laughs> Service ng pamilya namin yun, ng asawa ko. Mahirap ng benta ng gamit, brother. Pinibago ko yung napundar eh. Alam mo na, ilang isda din yun. <laughs> Ang hirap magpundar. Ang tagal pa yun bago magawa. Kita mo, ini Ano to, gitna?
Ano gahit mo?
Ganun talaga to, pag gitna.
Pag yun lang may palikpik na yan. Pero pag yung ano na, pabilog na yun. Ganda to ano mo ah.
Ha?
Salamat sa pamukpok. Ganda ng buhay na mano natin mga kabady. Ano? Yung bituka naman mga kabady, nakakain yan eh no. Hindi pa nga lang nakakatikim yan. Sila nakatikim na.